Champ, bilang isa sa pinakamalaking pangalan ng boxing ngayon at of course bilang Pilipino, gaano ba kalaki para sa isang Melvin Jerusalem na maipagtanggol yung corona mo sa harap ng libo-libong Pinoy boxing fans na masaya na dito ginanap ang Thrilla in Manila at syempre no, umaasa sa'yo na mananalo? Gaano ba kahalaga sa'yo na ipanalo itong laban na to?
Napakahalagang laban ito kasi isa ito sa pinakamalaking laban ko sa buong buhay ko pag sa isang boxer. Kasi siyempre dati ano lang tayo, amateur lang tayo, tapos ngayon naging professional boxer at naging isang world champion. Ano din, naabot ko yung isang pagiging world champion, kagaya ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao. Kaya laking confident natin na mananalo tayo sa laban kasi nasa lahat na sa atin yung mga boxing fans, yung crowd, tapos yung paghahanda namin kompleto na 100% na. Kaya gagalingan natin bukas yung laban para matuwa yung mga tao manonood.